Sa isang lungsod na puno ng mga pangarap at adhikain, ang paglalakbay ng isang individual ay namumukod tangi sa iba. Ito ang kwento ni Diwata, isang kwento ng katatagan, determinasyon, at paghahangad ng mas magandang buhay. Si Deo Balbuena, o mas kilalang Diwata, ay pinanganak sa probinsya ng Samar. Sa murang edad pa lamang, alam niya niya ang malupit na katotohanan ng kahirapan. Dito niya pinangarap na makaalis sa kanyang maliit na bayan at lumuwas para sa mas magandang kinabukasan. Armado ng walang iba kundi determinasyon at pusong puno ng pag-asa, si Diwata ay sumabak sa isang paglalakbay patungo sa Maynila, ang lungsod na puno ng oportunidad. Hindi niya alam isang araw dito magbabago ang takbo ng kanyang buhay. Walang pagod na nagtrabaho si Diwata. Tinanggap ang kahit anong trabahong darating sa kanya. Mula sa beautician hanggang sa pagiging construction worker. Araw-araw siya nagtrabaho, determinado mabago ang kanyang kinabukasan. Pagkasapit ng taong two thousand sixteen, magtitrending si Diwata dahil sa pagkakasangkot sa away. Ayon sa kanya, nakita niya sa ilalim ng tulay ang dalawa niyang kaibigan gumagamit umano ng ipinagbabawal na gamot. Pagkatapos niya itong sitahin, nauwi ito sa sakitan na dito nagtamo ng sugat si Diwata. Kahit na gano'n ang sinapit ni Diwata, nakuha pa niya maging kwela sa presinto at sinabi ang mga katagang,
Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan.
makalipas lamang ang walong taon, ang laki ng pinagbago ng kanyang sitwasyon. Sa bawat araw na lumipas, inipon ni Diwata ang bawat sentimo na kanyang kinita para makapagpundar ng sariling negosyo. Naging realidad ang pangarap ni Diwata nang buksan niya ang kanyang unang food stall na naghahain ng masarap na pagkain na may kasamang init at mabuting pakikitungo. Ang Diwata Pares Overload. Dito siya nakapagpundar ng isang munting bahay at kotse. Pagkatapos siyang maipalabas sa K M J S, ang kanyang kwento ay umantig sa napakaraming mga Pilipino mula sa iba't ibang antas ng pamumuhay. Habang kumakalat sa social media ang napakasarap na pares ni Diwata, dumami din ang kanyang mga parokyano. Mula sa kaunting customer hanggang sa blockbuster hit na pila sa kanyang paresan, dito unti-unti na bago ang takbo ng kanyang buhay.
Ayon sa kanya, balak niya din itong palakihin upang magkaroon ng mga branches sa Luzon, Visayas at Mindanao para hindi na mahirapang pumila ng napakahaba ang mga tao. Kaya naman, habang patuloy na tinatahak ni Diwata ang landas ng tagumpay, ang kanyang kwento ay nagsisilbing tanglaw ng pag-asa para sa sino mang nahaharap sa kahirapan. Ito ay nagpapaalala sa atin na kahit gaano pa man kahirap ang pangyayari, laging may pag-asang darating upang malagpasan ang bawat hamon natin sa ating buhay.